Magandang umaga mga kaibigan. So bali 5:45 AM pa lang kaya medyo madilim pa yung ating paligid. So ito yung ating brooder. So ngayong araw mga kaibigan ay papakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa namin sa aming mga sisiw o sa aming mga grows tuwing umaga. Kung nakikita nyo, wala nang ilaw sa loob yan, so madilim. So kagabi pa lang mga 8:45 PM ay pinapatay ko na yan. Yun na yung last na kain at inom nila. So sisilipin natin sila. So dahil nga summer na ngayon, bali hindi na kami nag-iilaw sa gabi. Kumpleto na rin naman yung balahibo nila, kaya may init na yan sa kanilang katawan. Tapos close naman itong ating brooder. So isa yan sa mga dapat natin gawin mga kaibigan. Observe natin yung ating mga alaga para makapag-adjust tayo at makatipid rin sa ilaw at sa pakain. So kasi kapag bukas yung ilaw natin dyan, so kailangan magdamag may laman yung kanilang feeder. So dito ang last kain nila kagabi pa. So bali magpapakain na tayo ngayon para may laman yung kanilang bituka at hindi sila mag-feather peck o hindi nila tukain yung mga balahibo ng kanilang kasama. So bubuksan ko na tong ilaw mga kaibigan and then bibigyan natin sila ng pagkain. Disclaimer lamang po muli mga kaibigan, ang lahat po ng aking sasabihin ay base sa aming experience at base sa aming mga natutunan sa aming pag-aalaga ng manok. So hindi ko po sinasabi na ako ay eksperto. Alam ko po na marami pang mas magaling na mag-alaga. Pinapakita ko lang po ito para may basehan kayo at may idea kayo sa paanong ginagawa namin dito sa aming munting backyard. Nabuksan ko na yung ilaw natin. So gutom na gutom na sila at talagang gusto nang kumain. So balang pinapakain ko sa kanila yung ating Integra 1000. So ito yung Integra 1000 natin mga kaibigan. So pang day old hanggang 1 month old ito. So itong mga sisiw natin dito, halo-halo, may mag 1 month old at merong week old. So ayan, kung nakikita nyo yung maliit, week old pa lang yan. So ibibigay na natin tong patuka para makakain sila. So ulitin ko ulit, yung ating feeding program sa ating mga day old to 1 month old ay ad libitum o no limit. So kailangan mga kaibigan, kahit na nauubos na nila yung ating feeds dyan sa kanilang feeder, ay bibigyan ulit natin. Kailangan kasi kapag nagutom sila mga kaibigan, ay may matutuka sila dyan sa kanilang kainan. Para nga maiwasan natin yung feather pecking. O minsan pati yung laman ng kanilang kasama ay tinutuka nila. Kailangan aware tayo sa mga ganyang sitwasyon mga kaibigan. Dahil possible na ikamatay yan ng ating mga sisiw. Lalo na pag ganyan na magkakahalo yung hindi magkakaedad. So bale itong ilaw, papatayin ulit namin mamayang 9 AM. Tapos bubuksan na namin yung karton doon sa gilid, yung pinakatakip. So para may pasukan ng liwanag itong brooder natin at hindi na kailangan ng bumbilya maghapon. Binubuksan ulit namin to pagdating ng 4:30 PM. Pagpapakainin na ulit namin sila ng padilim na.
A few moments later.
Pagdating naman mga kaibigan sa pag-iilaw sa ating mga sisiw, paano ba natin malalaman na sila ay naiinitan o sila ay nilalamig? Kahit na wala tayong ginagamit ng mga aparato ng ating thermometer o ng ating hygrometer para sa humidity. So dito mga kaibigan, malalaman natin kapag nilalamig ang ating mga sisiw, ibig sabihin niyan kulang sa init yung ating brooder. So magkukumpulan sa isang lugar yan, magtutumpok-tumpok sila doon at hindi gagalaw. Kaya ang kailangan natin gawin, magdagdag tayo ng bumbilya. So ang standard natin mga kaibigan, 1 watt per sisiw. So ibig sabihin kung meron kayong 30 heads, ang dapat nyo nang gamitin ay yung 50 watts. So para maibigay yung tamang init sa mga sisiw at para mainitan din ng husto yung loob ng ating brooder. Kapag sobrang init naman sa ating brooder, ang sagot dyan ay kapag hinihingal yung ating mga sisiw. So mapapansin nyo, umaga pa lang, nakanganga na sila. Indikasyon yon na hinihingal sila mga kaibigan. So ang kailangan nyo naman gawin doon, maglagay kayo ng ekstrang butas o ventilation para sumingaw yung init sa loob. So pagdating naman sa taas ng ilaw natin, ang standard ay 1 feet o 12 inches. So dapat hindi kayo bababa doon mga kaibigan, dahil possible na ikabulag yon ng ating mga sisiw kapag masyadong mababa yung ilaw natin. So dalawang 50 watts yan na pinagsasabay namin na nakabukas. Pagdating naman sa mga sakit ng ating mga sisiw, so madali lang natin malaman yon mga kaibigan kung sila ay may nararamdaman o sila ay may sakit. So una, bumase tayo sa kanilang mga katawan. Kapag ang kanilang pakpak ay nakabagsak at lagi silang nakayuko, tapos nasa gilid lang sila, ibig sabihin niyan may nararamdaman niyang ating mga sisiw. So pwede nating tignan yung dumi nila, kung kulay green, kulay dilaw, o kulay puti. So dyan natin makikita yung mga sakit ng ating mga sisiw. Kapag mali yung ating mga pinapainom, posible silang magkaroon ng pagtatae. So kapag nagtae ang sisiw, kailangan maagapan natin yan kaagad mga kaibigan, para hindi sila manamlay at hindi sila mamayat. So possible din na magkaroon sila ng mortality. So itong mga sisiw namin, maganda naman yung paglaki nila mga kaibigan. Ayan, ang liliksi, ang lilikot. So ang indikasyon na healthy-healthy sila ay kapag maingay sila at maliksi sa loob ng ating brooder. Sa susunod na vlog mga kaibigan, talakayin natin yung mga posibleng makuha nilang sakit kahit na nandito sila sa ating brooder. So abangan nyo yon. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana nabigyan ko kayo ng kaunting idea para may magamit din kayo sa inyong manukan. Hanggang sa muli mga kaibigan, and God bless us all.